Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Dahil wala akong magawa, ito yung luma naming salamin na nabasag. Ito yung naka-stand mirror. Ayan, nilinis ko na. Gagawa natin ng bagong frame na pangmukha lang, medyo maliit lang. Yan, matagal na itong naka-imbak sa dito sa ibabaw namin. Wala naman akong ginagawa ngayon kaya gagawa na natin ng frame. Ayan, pinutol ko na. Sa mga nagtatanong po kung saan ako nakabili ng diamond cutting glass, bili lang po kayo sa Shopee. Mura lang po yan. Mga 150 o hanggang 200. Ayan, ginuhitan ko na nga po. Ayan. Madali lang po pumutol niyan. Kayang-kaya nyo. Lahat naman tayo pwedeng matuto. Ayan. Nung matuto ko, ginawa ko rin yan. Madali lang talaga mga idol. Napakasimple. Guguhit, lalagay nyo lang ng konting oil yung salamin, pati yung diamond cutting. Ayan. Medyo didiinan nyo lang para kumapit yung gear niya. Ayan, naputol na natin mga idol. Napakasimple lang, ayan. Ginawa ko ng square yung salamin, dating oblong. Ngayon naman ang gagawin natin ay yung kanyang frame na, binutasan ko na. Yan. Napakasimple lang po gawin niya mga idol. Kayang-kaya natin gawin lahat yan. Ito naman, ginrinder ko na yung lalagay ng salamin natin para hindi na tayo mag-iipit pa. Isusuksok na lang natin yung kanyang salamin. Ayan, niliha ko na po yung kanyang mga kahoy. O, gagamitin natin frame. Yan, medyo inabot tayo ng ilang minuto dyan para pakinisin natin yung kanyang frame o yung paluchina. After that, nilagyan ko na ng meron mga butas-butas yan, kaya tinakpan ko. Para hindi naman pangit tignan. Yan. Ganyan lang po gagawin natin. Yung pinaglagarian natin ng kung ano man yung nilagari natin, kunin natin yung kusot. Yan ang ipantakip natin. Yan. Napaka-effective po niyan. Pagkatapos niya matuyo niyan, lilihahin lang natin yan. Pero hindi ko na pinakita dahil mahahaba yung video natin.
Pinas forward ko na mga idol dahil napakahaba ng video na to. Halos kalahating araw ko rin ginawa yung frame na yan, napakatagal. Dahil hindi po biro yung pagka gagawa tayo ng mga about kahoy, napakahirap po. Lalo kung yung gamit mo limitado lang. Ayan. Nilagay ko na nga po yung salamin. Ayan. Dire-diretso na, suksok na lang. Lagyan natin ng pandikit para kumapit, para stable yung kanyang yung pinakapang-ipit niya para hindi na gumalaw-galaw. Ayan, suksok na natin yung kanyang pang-ipit. Yan po yung magiging frame natin na pang-ipit. So ayan na nga, nabuo na natin. Ang gagawin na lang natin ay dikitan pa yung ibang gilid ng para matibay. Yan. Alam nyo idol, kung titignan, napakadali lang gawin, no? Mahirap po gawin. Mukha lang simple tignan. Pero pag actual na, napakahirap po. Maraming proseso dyan. Oh, yan na nga, tapos na natin dikitan. Babarnisan na natin. Yan, naglagay ako ng kahoy para hindi na kumalat yung varnish natin. Yan. Saglit na lang, matatapos na natin to. Yan, konting effort lang. <laughs> Kayo mga idol, kaya nyo rin gawin to. Maging creative lang tayo. Yung mga sirang gamit natin, mag-isip tayo kung paano pa natin mapapakinabangan uli. Yan na nga. Oh. Pati likod niya, binarnisan ko para maganda tignan. Ayan, malapit na natin matapos yan mga idol. Yan, nakakapagod din. Parang simple lang gawin, no? Ayan, nagmukha na maganda yung salamin natin. Yan. Tapos niyan, nilagyan ko ng pagkatapos patuyuin, nilagyan ko ng sabitan, yung pako na lang ginawa natin. Oh, ayan na nga mga idol, tapos na. Salamat po sa panonood mga idol. Mag-ingat po kayo. Thanks for watching.